Taba, itong maliit na to.
Grabe yung sugpo doon.
Magkano?
1-2 na.
Ako, wala. Merong nag-order sa akin.
1,000 na ngayon.
Oo, tingnan mo.
Oo.
Ganito yung one to. Merong nag-order sa akin. Oh, nay, okay na. Wala.
Oh, 1 eh. 1-2 doon.
Ay, ito sa akin, one lang.
Grabe. Pit, napabili tayo ng mani. Nako, isang magandang buhay mga ka-farmer. Nako, palapit na tayo ng palapit. 29 na. <laughs> Dalawang gabi na lang. Kinakabahan po ako syempre. Stress din ako eh dahil kayanin kaya ng mga tauhan ko. Pero ayan, dami po nilang dinagdag. Sabi ko sa kanila, gabi na ang ano, wala nang katay. Lalo na sa 31, di ba? Yung 31, magtitimpla na lang tayo. Ilan na lang, habol na lang. At yung 30 na gabi, gusto ko magtitimpla na lang hanggang 11 o'clock ng gabi siguro. Titimpla sila. At gano'n na lang, ano, para hindi na ako pagod na pagod. Timpla, tahi, ayun na lang gagawin nila. Para pagka, ano, fresh pa, 31. Ayan mga ka-farmer, di ko nakikita yung ano, tolda. Wala. Wala tayong pares. Medyo ano pa naman ako ah. Medyo craving pa naman ah. Gutom ako eh. Tinapay lang ako kahapon, kagabi. Oh, ayan, wala. Ah, meron. Kulay green. Bakit? Kulay green. Kulay green ang nakikita kong tolda eh. Pero meron eh. Tingnan natin. Kulay green ang tent. Dapat red. Baka green ang ginamit. Ayun, green nga. Meron. Tapos ayan, nag-order na ako ng 40 kilos na 40 kilos na onion leeks. 10 kilong isang bundle na sili. Yan lang naman eh. Tapos dadaan ako dito sa Ultra Mega. Ayan. Seasoning. Para sa seasoning natin. Sana may pwesto. Mabilisan lang kasi ayan, darating din yung baboy ni Kafarmer Anthony. Maghahatid lang muna sa kanyang asawa. Tapos paunahin niya na yung mga bata niya para doon na po titimbangin kasi. Para ka ako maklase-klase na ng kulungan. Ayan. Kain muna tayo. Uy!
Ayun, oh. Morning.
Morning po. Ay, hello po.
Pares po.
Hello po, kapare.
Kumusta yung handa ni, ano?
Ay, ka-farmers.
<laughs> Kumusta yung handa ni Tatay Peli? Kumain kayo?
Kahapon? Oh, ano, kami nagluto.
Ah, kayo nagluto.
Hindi na namin kasi nag-cater po kami eh.
Palagyan po ako ng itlog.
Hindi ako nakapagtorta.
Ah, thank you.
Ay, ano po?
Lagyan ko bawang.
85. Mami. With utak. Din na rin utak. Ginagyan ka mami. Ano?
Mabilisan lang. Ay. Oy! Ating delivery man yon. Van, mga farmer. May nakuha akong van. Pinsan ni Rambo. Nagpresenta naman. Manila. May nakuha na tayong apat na delivery doon. So at least, okay na. Mga nag-insist po na <coughs> magpa-deliver sa bandang Manila. May Navotas yata. So ayan, mga taga Navotas, pasabay na kayo. Bandang Antipolo, meron din. <coughs> Ay, ako. Nasamid tayo sa sili. Oy, busy si Kuya Gido ah. Kanya chairs and tables.
Yan. Sa likod na tayo dadaan dahil ang palengke sarado na. Gawa nung ano, gawa nung paninda ng pang New Year mga farmer. Ayan. Abili na tayo ng mantika. Kahapon nakalimutan ko. Ayan. Bili muna tayo ng mantika para hindi na natin makalimutan. Ayun o, napakwento pa ako sa boy nila doon. Tabi Bicolano, taga Tigaon, Camarines, mga farmer. Di ko lang alam kung sur o norte ba yung Tigaon. Pero ayun, nakakatawa naman. Ang sahod niya daw doon, 6,000. Tapos, libre ang pagkain. Yung isa daw, hindi na kaya ang trabaho. <laughs> Oo, ayun. Kwento-kwento. Sabi niya nga, boss, baka kailangan mo ng tao. Sabihin mo lang sa amin. Trabahador. Kung marami na tayo. Marunong din daw siya magtanim-tanim. Oy, paunahin na natin tong halimaw na truck at na bus pala. 5 star. Ayan. Dito na ang daan sa linalabasan ko. Kasi sarado doon. Oh. Kumusta na kaya ang mga tropa? Aakyat pa ba ako? <laughs> Mapapabili tayo doon. Mapapabili tayo. Paulam natin sa mga nagkakatay. Ay, pinakamadalis, mabilis kasi manok eh. Diba? Wala ka nang ano, adubohin mo lang. Tapos na. Para mabilisan. Bagay si Jaisel naman, nagluluto naman. May dala akong kahapon, dalawang malaking corned beef. Ayan. Wala, papasok pala si Kuya. Aga ng ano, fishbulan ah. Daan pa tayo sa Ultra Mega, huwag kakalimutan. Ultra Mega. Huwag na huwag kakalimutan. Uy, may kalapatids dito. Oh, ang liit lang ng kulungan niya, oh. Oh, galing, oh. Saan kaya tayo? Bagay, mga boy ni Jomar, ihahatid naman yan. Makakuha ka tayo spot dito.
Uy. Uy. Yun, no? Dito na. Hindi na tayo humirit pa. Iwan na lang natin yung susi para baka may mga ilangan emergency, may sakyan. <laughs> Ayan. Bilisan lang.
Dito ka, no?
Kano kaya abutin? Tansya ko mga 1,000, mahigit 10,000 yan. Mahal ang onion leeks ngayon. Kung 200 niya bibigay, 8,000 na agad yan. Plus yung sili pa. Aro? Makatagain tayo ni Jomar ah. <laughs> Daming prutas. Ayan na. 87.
Hindi ka bibili man eh. Maganda yung
Magkano ito? 300 na yan. Ha? Oh, sabi ko na sa'yo eh.
Ito, sir. Dalawa.
Ay, nakahiwalay na.
Nakawala yung isa, oh. Baka pamimigay mo lang.
Pamimigay lang ni Kafarmer siya.
Hindi. Magkano to? Gusto ko lang kayo mabenta, makabenta. Okay na yan. Ha? Di mo kami makakapaghanda ng ano eh. Busy. Ewan ko sila kung anong plano pero no chance to handa. Oh, talagang si binalik niya pa. Talagang trono niya talaga yan, ano. Ah. Oh, oh, oh. Oh. <laughs> Kasi, ikaw, ang laki ng kita mo.
Nakabili tayong pagkain araw-araw.
<laughs> Madrama ka masyado, ah. Ah. Akitin ko lang yung mga tropa. Ano? Bibili? Dami ko tilapia, fish pan ako, di ba? Hito pa, lalaki. Ay, bisitahin natin tong... May copyright dun ah. Paano ko kaya papatungan na yun? Tuloy tayo nakapag-vlog ng maayos. Happy New Year! Magkano na ngayon ang 500? Uy, tulingan, no? Hindi, yan ang manyaman.
Pag ito tilapia ako.
Ha?
Mas, tumingan.
Tulingan na eh. Bigyan mo 1 kilo. Iihawin ko doon sa lechonan.
Ba't may order?
Sarap na. Hindi, iihawin ko lang doon sa lechon. Pipit-pitin ko, ilagyan ko ng hiwa sa gitna. Pit-pit, tusukin ko ng stick. Sarap yan. Huh.
Merry Christmas pala kay Boss Jonathan.
January 16, huwag kang mawawala.
Bakit?
Basta, relax ka lang.
Ah, sige, sige.
Inaabiso ko na sa'yo, baka tamarin ka January 16, walang grasya.
Merry Christmas kay Flight Anisiete ha. Tsaka kay Jenny Bondoc. Maraming salamat sa bigas.
370. 370. Wow, ang mahal.
1.2. Ah, mamaya, mamaya.
Ha?
Uy, uy, baka pumasok ka dyan.
Wala bang mas maliliit? Wala na, no?
Mas masarap.
Maapat sana, ha?
Wala, walang apat.
Wala na, okay na yan.
Boss, January 16 ha.
January 16. Oh, yung dialysis.
Hello po. Dialysis po. <laughs> Merry Christmas.
Baka naman.
Baka naman po.
Nauna na daw eh.
Kumusta? Ba't ang tagal mo? Hindi nagbablog dito.
Na-busy ako eh.
Ha?
Busy.
Namimiss ka namin.
Busy nga.
Busy.
Kaya nga umakyat ako kahit walang bibili. Tingnan mo, napabili ako. Busy.
Nung minsan naman, nandiyan ka, hindi ka naman umakyat.
Saan? Oo, oh, mabilisan lang. Kasi, kagaya ngayon, may bababang baboy. Saglit lang ako. Si Nanay Conching, kumusta naman? Busy-busy, no?
Okay naman yung benta. Okay naman.
Ah, styro na nga ang dala, oh. May extra styro eh. Ibig sabihin eh.
10 na.
Oo. Salamat. Kagagaling ko lang Orani. Ano?
Wala na, blanco ko.
Oh.
Advance sa Happy New Year sa mga OFW natin dyan.
Ayun.
Ingat-ingat kayo, mabuhay kayo hanggang gusto niyo.
Oh, saka yung bayani, kamo.
Isa kayong bayani ng Pilipinas.
Oh.
Diba, mahirap sa ano ha.
Masisipag. Oh, mahirap ako. Ayoko na nga eh.
Ayaw mo na?
Masarap lang pakinggan pero sakripisyo. Oo ah.
Sakripisyo, ano?
Malayo sa pamilya. Maliliit.
Nano, anak? Ay, oo, pero mataba, hindi styro.
Oh, talangka.
Opo, talangka, pero hindi styro, anak.
Ayun. Eh, kakatapos lang namin yan.
Oo. Na?
Galing ako Orani, bumili ako 800 doon, yung malalaki.
Oo, ganun. Ay, di.
Ito magkano?
Ito, mura lang to.
400.
Oo, yan. Pero mataba itong maliit na to.
Grabe yung sugpo doon.
Magkano?
1-2 na.
Ako, wala. Merong nag-order sa akin.
1,000 na ngayon.
Oo, tingnan mo.
Oo.
Ganito yung one to. Merong nag-order sa wala.
Oh, Nay, okay na.
Oh, 1 eh. 1 to doon.
Ay, sa akin, 1 lang.
Mura. Mura pa din sa'yo, ano?
Oo.
1, magwa 1.7 pa nga daw eh.
Siyempre! Ah, ay, wag ka nang
Ah.
Happy New Year pala sa'yo, boss.
Date lang ang nababago. Pero ang utang mo, hindi magbabago.
Hindi magbabago. Nababawasan naman eh.
<laughs>
Pero maganda na ngayon takbo.
Hindi naman mabubura yung utang mo.
Ay, oo, syempre. Yung utang na loob, nandiyan pa rin.
<laughs> Yeah. Malupit talaga to si Dindin.
Are ne, bayo la.
Nako, ang dami. Year of the Dragon. Ayan, oh. Bayad na ba ako? Wala na tayo utang. Iihawin ko ito doon sa lechonan. Tapos mag-ano pa tayo. Dadaan pa ako ng Ultra Mega para mamili ng...
Farmer!
Ay!
Kumusta? Merry Christmas, Happy New Year.
Ayos lang. Merry Christmas, Happy New Year. Ayos na. <laughs> Grabe. Pit, napabili tayo ng mani. <laughs> Ay. Ayan ang ating tricycle. Ay. Oh, bigat ah. Yan oh. Gusto ko palang bigyan ng shoutout si Dindo. Ayan, Kafarmer Dindo ng Cavite. Ayan, Kafarmer Dindo. Kumusta ka na? Ayan, pumasya lang po nung kailan lang dumaan. At na-assign daw siya sa Clark. Ka may time ka, picnic tayo. Luto-luto. Gusto niya mag-lechon belly kasi. Doon sa, ano ba? <laughs> Tapos may order siyang lechon kay Kabono, siyempre. Ayo. Lapit lang kasi doon. Dito. Ayan, oh. Kailangan magaling kang sumingit dito. Oo. Si Mike Baluyot pala. Ayan, taga rito din. Oh. Tito Mer, Lacanilao. Ayan. Tita Erlinda. Oh.
Yan. Sige lang, Nay. Okay lang yan. Take time. Oh, ayun. Alright. Si Ate Raquel pala ay nagtitinda pero mga bangus-bangus lang muna. Siguro ano, hindi siya bumabiyahe pa. Mahal kasi ang isda ngayon. Mahal po ang isda kaya puro ganun lang muna ang tinda niyan. November, March, April. Diyan tayo bibisita sa kanya pagka may tuna na, farmer. Gagawin natin sashimi yung tuna. Sarap eh. Doon sa spiral buffet. Actually, naubusan lang talaga ng tuna sila eh. Konti lang ang nilabas yata. Pero ang sarap. Parang nalulusaw sa ano, sa bibig. Sa lambot. Yan oh. Parisan lang ang walang kupas. <laughs> Maganda kasi sa kanila talaga yung siguro sa isang linggo mga 3 beses. So, yung iba dyan, halos araw-araw kasi may lugaw, may pares, may mami, may ham and egg. Iba-iba po ang ano nila, ino-offer na almusal. Oy, marami ata ah. Patay tayo ah. Ayan, okay na tayo. Bumili rin ako ng dalawang malaking suka. Tapos sa pansit canton, bibili na rin ako ng manok. Kasi meron akong dalawang latang malaking corned beef. Sana kagabi, papaluto ko sa kanila. Eh, tapos na raw sila. Bukas na yan, kuya, pananghalian, sabi ni Junjun. Oo, yung panggabi nila, bibili lang tayong dalawang buong manok. Papadobo ko na lang kay Jaisel. Ayan. Para bibili muna tayo ng pagkain ng ating sisiw, mga farmer. Manokers natin.
Boss. Kaya, <laughs> hindi ko sumasagot yung kaibigan ko sa bulas na ako.
Oy. Di, okay na. Nakabili ako kay ano. Kaya medyo mahal.
Medyo mahal.
48 ang kilo.
Ah? Mahal, no?
Mahal.
Sobra, no? Halos ko lang na, di ba?
Oh, sabi ko nga kay Gibo, yung maliit na ganun eh. 48 ang kilo nila. Yung isang ganun, inabot 700.
Grabe.
Bili ako ng Integra 2. 10 kilo.
Diba?
Ito yung ano eh. Ito may balat pa na tol, no?
Ah, na ano? Parang maganda yan sa mga ano nila, eh, balon-balunan, no? Ginagamit nila panghanda ng manok sa.
Ah, sa manok ito ginagamit din ano.
Oo.
Malakas din bumibentahan.
Pinangkukondisyon, halimbawa, 10 kilo, minsan nag-aalis ng 1 kilo, gano'n.
Uy, ayan mga farmer, balik na tayo. At oh, pwede bang upuan to? Ah, ay, ayun. Ay, sarap pala dito ah. Ayun mga ka-farmer, dadaan sana ako sa palay para maipakita sa inyo yung palay. Napakaganda yung palay natin. Kaya lang may nakikita daw si Tatay Bong na may mga pumupula-pulang dahon. I think it's normal lang naman. Kinakabahan lang siya. Kasi yun nga, ang hybrid daw ay tungrohin. Pero naglagay naman na kami ng fungicide. At na-spray na. Tapos meron pa uli akong isa. Sabi ko nga kung gusto niya uli, di sprayan uli ng fungicide. Pagkatapos na ng bagong taon siguro, pasyalan natin at magta-top dress na kami. Ayan mga ka-farmer, top dress. Pampalaki na ng bunga. Last ano na yon, fertilizer na, pero hindi pa naman kasi magpo-foliar pa tayo, no? Yung fertilizer na sinasabog. Tapos after that ay yun na, pang insecticide na at mga pang yun, insecticide, and then mag-aano na tayo, mag foliar naman. Gagamitin natin ng 3G. Di ko alam kung lalagyan ko pa ng Atovi. Parang maganda ata malagyan din ng Atovi. Haluan ko ng konting Atovi. So ayan, i-ano ko na lang, i-mekos-mekos ko na lang yun. Kasi last time yung sa 160, nagmekos-mekos din ako noon. Linagyan ko ng fish amino plus yung amo, pinaghahalo ko. Maganda naman ang naging outcome. Kahit hinog na yung palay, green pa rin yung dahon. Ayan. Tapos, busy na kami sa lechonan. Ayan. Punta tayo doon mamaya-maya.
Ano pa ba? Si Jomar na andito. Ayan, nakatulong ni Papa Yam na ano, pinoproblema ni Papa Yam yung mga kilawin na daw. Tsaka yung pabili na rin ako kay Mama Beth na isa pang lutuan na paglilipatan ng mga sarsa. Kasi yung sarsa ang kailangan namin na mai-produce, no? Makagawa kami ng sarsa siguro mga 3 salang yon. Marami-rami din po. Sabi ko kay Bebe, tuloy pa, kinakabahan si Bebe sa lechon. Sabi ko, ako kinakabahan din. Pero syempre, kung 60 plus, kulang pa yan kasi kako hanggang 4 na salang tayo. Kasi nakaraan 80, eh, sumablay kami halos, di naman halos. <laughs> Basta may mga sablay po dahil nga sa baboy nung nakaraan. So ngayon naman, ginagaranti ko sa inyo, yung baboy ay nakita nyo naman po, galing kay Anthony talaga yan. So wala tayong magiging problema at native yan. So yung lutong ng balat ay most likely is talagang lalaban siya ng matagal, mga ka-farmer. Sabi ko sa kanila, ang magiging problema na lang natin yung tahi ayusin, yung hilaw sana wala na kasi kako yan susulatan bago isalang, susulatan na kung anong oras. Kahit mag-advance tayo ng isang oras, okay lang yan kasi kako yung baboy ay talagang wala tayong ano diyan, maganda yung balat niyan. So ayun, nag-meeting naman na kami. Marami po ang nagtatrabaho ngayon doon. Mga kamag-anak din lang, mga bayaw-bayaw, kapatid. So okay na din. Kasi syempre pag pagod, may stress yan eh. Di ba? Naghahanap pa na ng trabaho o ito puro petiks, yung mga tipong ganun. Kasi it's normal, hindi naman mahahati ng evenly yung trabaho, di ba? Meron talaga magsasacrifice na magsasacrifice na medyo mabigat yung kanya. Pero ayun na nga, eh dapat talaga bigayan lang. So I think napamalengke ko na rin naman ang lahat. Yung bawang, baka bukas sumundot pa ako ng 2 bag para kung kapusin man meron, eh mahirap nang di na masisira yan, di ba? So gagamit naman. Maigi ng sobra. Mama Beth naggrocery na ng mga asukal, ano pa ba? So ayun, okay naman na yung mga pangsarsa, kompleto na. Yung Ricardo, may nakatago pa si Jomar doon, gulay. Sabi nga nila, pwede bang mamingwit? Sabi ko, mataas na yung tubig ka ako, babalikan daw nila yung hitong malaki doon. Sabi ko, malalim na uli. At yung tubig ka ako mataas na, bingwit na ako ang ano ninyo, ang chance. So, ayun. Wala namang problema, tropa eh. So, ayun po. So, ayan, tapos na tayo. Bukas, di ko alam kung makakasilip ako sa palengke. At siksikan na yan mga ka-farmer. Kaya ano na tayo siguro. Tago-tago na. So, ayun, bukas magsasarsa din.
Sili pala na ano, yun. Labuyo, kailangan ko para sa sarsa din, panggisa lang. So, ayun, at abangan nyo na lang po kung anong mangyayari. <laughs> Okay na rin naman yung mga motor, yung makina, yung lechonan, okay, ayos na rin naman, wag naman sanang umulan. Pero sa tingin ko, hindi naman siguro. <laughs> Hindi naman tayo ulanin. So, ayun, maraming marami pong salamat sa mga nag-order ng lechon at sa mga umulit, especially maraming salamat. At yung last year na medyo alam ko may mga syempre hindi talaga yun ang expected, kahit din naman ako sabi ko nga wala. Yung mga ibang ahente na nagbigay sa akin ng sablay na baboy, medyo ano na muna, sabi ko ay hindi na tayo kukuha dito. <laughs> Ganun talaga, di ba? Pinatikim niya ako sa unang maganda, pangalawa, pangatlo, sablay na. So, eh, sabi ko nga, kahit kay Kafarmer Anthony, mas mahal yung baboy, eh, papatusin ko na yan. Basta importante, matuwa yung customer. So, yun naman ang ano natin, ang habol. So, ayun, nagtitimbangan naman na kami dito. Dito na lang tinitimbang para at sabi ko maiayos na nila yung mga sa kulungan kung ilan 25, ilan ang ano, di ba? So, okay na tayo mga farmer. Hopefully ay healthy naman na lahat, wala nang tinatrangkaso. Sana wala nang magkasakit para naman eh pagdating ng araw eh ng laban ay kompleto mga farmer. So, ayun, maraming marami pong salamat at magandang buhay.